What's up mga ka-rides? Andito nga pala tayo ngayon sa Neopolitan Cycling Ground. Ito nga pala ay nasa Novaliches, katabi lamang ho ng S M Fairview. At ngayon naasarin natin ng konti itong mga kasama nating panay sabi sa akin ng halimaw na daw ako. Di na daw ako pwede sa mundo ng mga tao.
Fairview. Minimentor ko pa lang itong dalawa.
Di totoo yan.
Mga ta, sumama nga pala ako ngayon sa mga tao. Kasi pag halimaw, nakaupo na eh. Pag tao, nakatayo pa lang.
Mayabang na naman yan.
Dito nga, subukan mo po dito.
<laughs> Hindi ko kaya yan, no?
Subukan mo dito.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang.
Pero meron nga yun sa YouTube eh. Tangin mo, bagay ano eh.
Yung si Boss Mark, yung si Boss Mark, inupuan niya eh.
Di totoo yan.
Inupuan niya yung ito ah.
Kaya?
Kaya.
<laughs> Yeah, boy.